Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makuha lahat ng energy ng water sign sa mundo. So, pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Kung hindi, huwag mo ipilit. Pwede ka namang mag-next video. Or, yeah, by the way, if you don't like the way I read, ganito yung klaseng reading. Kung gusto mo card yung nakikita, pwede ka mag-next video. Check mo yung ibang videos namin. Ayan. And by the way, sa mga follower ko na doon sa Madam PTV na channel, which is a comedy tarot reading style. Ayan, you might want to check it out. Medyo magiging active ako doon. So, sa mga hindi pa naka-follow, try to check it out pa. At kung magustuhan mo, follow mo na rin ako. Madam P, yan yung aming Facebook page. Search mo na lang #LibraPhilippines kung hindi mo ma-search. Ang available sa aking reading, VIP reading. Tapos na yung, hindi na muna ako magre-reading nung regular reading na ginagawa ko. So, VIP medyo pricey siya actually. But, you know, I need to focus sa ibang bagay kasi. So, let's start. What do we have here for the sign of water sign? For the sign of water sign. You are really undecided, water sign. Hindi mo alam kung anong gusto mong gawin, anong dapat mong gawin. You're really, yung iba sa inyo may kinalaman sa pera. Yung iba sa inyo may kinalaman sa person na iniisip mo pero hindi mo alam yung dapat mong gawin dito sa person na to. Yung iba, you could be dealing with two or more people. Gusto mong i-open up ang sarili mo dito sa person, a particular person, but medyo nahihiya ka or natatakot ka and you are focusing dito sa new beginnings na pwedeng may kinalaman sa future, naiisip mo. Pero you can't help but to think about the past. You can't help but to think about itong maybe spiritual connections na meron sa buhay mo. Mas nakikita natin ito as a way for you na parang gusto mo ng answers eh, gusto mo ng kasagutan, gusto mo malaman kung ano meron dito sa person na to, or maybe yung as simple as kumusta na ba siya. So nandun yung longing mo for this person. Yung iba sa inyo, pwedeng ikaw yung nang-block, ikaw yung lumayo, ikaw yung umiwas dito sa person na to. Pero sabi ko nga, nandun yung hanggang ngayon nasa isip mo ito person na to at hindi mo alam kung ano gagawin sa connection ninyong dalawa. So, sino ba ito person na kakakonect mo pagdating sa love? Paiwan ako dyan guys sa baba ng comment ha. Kahit heart-heart lang, kahit period lang, <laughs> kahit tuldok lang. Malaking bagay yun sa akin. Tsaka nagpapakita ng suporta eh. Tsaka, you know, I love you guys sa mga nagko-comment dyan. Ah, okay. Eight of Cups. This could be a person. Uy, nakakuha tayo ng future energy dito sa person na to, no? So, the Four of Pentacles, this person nag-focus siya sa kanyang stability, money, finances, at marami siyang kayang i-offer sa'yo, itong person. Nakaamoy ako ng cheese curls ba to? Cheese.
Basta cheese. Ayan. Or yung hinahalo sa, <laughs> yung mga powder cheese or yung hinahalo sa popcorn or ano ba 'to? Chichirya na makeso. This could be your reading. Pwedeng minsan na nagkaroon ng connection dito sa person na ito pero parang hindi mo masyadong inintindi or hindi ka masyadong nag-focus sa connection na meron sa inyong dalawa. Now, you are really attracted dito sa person na to. Yung iba sa inyo kasi na-realize mo na yung mga bagay na gusto mo ay nasa kanya pala. And, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? For the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Ano yung emotion ninyo sa isa't isa for the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces? Okay, Ten of Wands is here, followed by the Six of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Energy, you're like, kind of like parang may mga bagay kang gustong balikan nga, di ba? Yung iba gusto mo lumipat, maybe ng tahanan or ng career for now. Yung bagay na nakikita mo na mas magbibigay ng success para sa'yo. Yung iba sa inyo marami kang admirers. And nandun sa point sa'yo na parang ang hirap, nakakapagod, ang daming admirers, daming humahanga sa akin, ang dami kong dapat iwasan, ganito, ganyan. Kasi a lot of these admirers is very toxic or hindi mo naman talaga totally gusto. And marami talaga nakakapansin sa'yo because of your natural beauty, babae or lalaki, natural charm, LGBTQIA+ is welcome dito. So, nandun, meron kang natural sa'yo na parang kaya ka nagustuhan kasi meron ka na nito, hindi mo naman to pinilit eh. Yung iba sa inyo, you're having awakening. Sabi ko nga, pwedeng nagigising ka sa kung ano talaga yung bagay na gusto mo, saan ka bagay na gusto mong take ng risk. In the past, pwedeng hindi ka nag-take ng risk. So, nandito nagkakaroon ka ng realizations kung ano ba talaga yung mga bagay na hinihintay mo, gusto mong mag-take ng risk, ano ba talaga yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng happiness, including person or people. Lalo na kung sila yung mga tao na nagpapalungkot sa'yo ngayon. So, na-realize mo, eto pala yung tao makakapagpasaya sa akin. So, in the past, pwedeng hindi mo masyado na-notice yun or napansin yan. So, ano yung emotion ng person ito for you, for the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces? Okay, sabi ko nga, itong person na to could be focusing sa mga plano niya sa buhay. I feel like part of this, part of you, part of this person is may mga bagay siya na-appreciate sa mga bagay na ginawa mo or ginagawa mo ngayon. Yung iba pwedeng ginawa mo na, okay? So, pwede may mga na-appreciate siya dito. And ito person na to may mga I mean, Ayaw niya maging parte ng collection mo or ayaw niya maging parte ng mga taong nag-a-admire sa'yo. So, parang this person is admiring you. Nandun yung admiration pa rin, pero from a distance na yun. Parang hindi na para ipakita niya yun or hindi na para lumapit pa siya gumawa ng action regarding sa pagkakagusto niya sa'yo. So, as simple as malaman niya okay ka, masaya ka, ganun. And maraming improvements na positive na nangyayari sa'yo. Parang simpleng mga ganun, okay na siya. Hindi na siya naghahangad ng kung ano pa. And yun, more on finances ang focus niya. So, what will happen in the near future sa inyong dalawa? Nine of Swords, I can see you being sad, malungkot, nasasaktan. Six of Pentacles, parang kailangan mo ng tulong dito with the Sun. What's with the Sun? Clarified by the Eight of Wands. Yung iba sa inyo may mga tao or family members na sa buhay mo nagpapasaya sa'yo, but in the future, pwedeng nakikita mo na hindi mo kaya mawala tong taong to, parang masakit, parang may kulang. Pero there's this part of you na gusto mo ng changes sa kung saan ka stuck ngayon. So, hindi mo alam eh, hindi ka makawala sa kung ano man ito. Gusto mo kumawala pero hindi ka makawala. So, you will feel stuck sa isang bagay na you want change. Nandun yung kagustuhan pero hindi ka makaalis. And so, ito magdudulot ito ng kalungkutan para sa'yo. Yung iba could be relationship, environment, career, na parang hindi ka makaalis, eh, meron nandun yung kagustuhan mong umalis dito. Pagdating sa person na kakonect mo, the King of Wands, Queen of Cups, could be dealing with someone like a boss or someone na nasa mataas na rango or what. Very professional. Could be a businessman, businesswoman, teacher, ganyan. Or consultant. Ano lang, I can feel yung ganong energy. Pero pwedeng marami din siyang career, may multiple sources of income. So may mga plano siya in the future. Na ito person na to, lagi lang siyang nandyan para sa'yo. But sometimes, mahirap ka kasing makita or mahirap kang makakonect ba? Especially if you're doing something para hindi ka talaga makita ng tao. Like hiding in a, like, pwedeng hindi ka pala post, ganun. So, pwedeng hindi masyadong updated na the person na to sa'yo. Pero nandyan lang siya. Okay? So, this person is trusting the divine timing. So, pwedeng hindi siya gumagawa ng action kasi parang kung dadating sa akin, dadating sa akin. Parang ganun. Anyway, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.